Ang sako ng umano'y iligal na uling ang nasabat ng mga pulis sa Biñan, Laguna. Galing pa raw ang mga ito sa Oriental Mindoro kung saan may pinapatupad na total log ban. Balitang hatid ni Salima Refran.
Hinarang ng Biñan Police ang cargo truck na may kargang 200 sako ng umano'y iligal na uling. Habang nagpapatrolya mga pulis sa barangay Canlalay, namataan nilang apat na taong nagdidiskarga ng sak-sak uling sa isang tindahan. Hinanapan nila ng kaukulang papeles ang apat, pero wala silang maiharap, kaya agad silang dinala sa presinto. Nang maimbestigahan, nalamang ang uling ay galing sa Oriental Mindoro, kung saan nagpapatupad ng total log ban.
Ang Laguna PPO gumawa ng isang operational plan, Verde, which means booster our environment reserves for development of our ecosystem para ma-address natin yung climate change.
Todo tanggi naman ang apat na nahuling suspect na silang may-ari ng uling.
Hindi naman ho sa akin yun. Pinadala lang ho sa akin. Hindi ko rin kilala yung kuwan eh. Pinadala lang sa akin.
Ang guide na magtuturo sana kung saan ibabagsak ang mga kargang uling ng truck, hindi rin daw kilalang may-ari at nag-utos.
Wala akong pangalan, sir.
Wala daw pangalan.
Wala. Siya nga dapat magbigay sa amin.
Kasalukuyan nakakulong ang mga suspect sa Biñan Police Headquarters. Nakatakda naman magsampa ng demanda ang Department of Environment and Natural Resources ngayong araw. Salima Refran, GMA News.